Si Judea, sa paggagawa ng plates ni Migo. Yung ganun din ako. Ay, as a student. Akin.
Vlogger ka pala.
Sabi ko sa'yo, vlogger ako eh. Sabi ko sa'yo, kapag nag-drop ako, ganito gagawin ko.
Ong fam.
Nag-ano, nagpa-procrastinate ko. Nagsa-cellphone ko eh.
Vlogger ka? Sa'yo ba? Magkano bilhin mo dyan?
Ano? ten thousand. Okay, gawa ulit. Ginagawa namin yung plates ni Migo. Kasi ayaw tanggapin ng mga teacher namin na R siya. Imagine mo sila pa yung concern sa'yo. Tapos ikaw wala kang pake.
Hindi ko naman kasalanan mataas yung grades ko na midterm, na hospital ako.
Saan? D T?
I- iangat mo, iangat. Eh!
<laughs> Legit ba to? Uy!
Triple tap. One, two, three. Eh!
Wow! Yan yung nagawa ko, guys. Tingnan nyo. Binakat na nga lang ang pangit pa. Pag tinriple tap ko to ulit, babalik sa akin. Niya sila. Tinutulungan nila ako.
May bayad na eh.
Eh, <laughs> natutuwa ako dito. Wait. <laughs>
Ma'am, ito na po siya.
Pa ako, ma'am.
Hanap, hinahanap niya, di ba? Ayan siya. Ito na po.
<laughs> Ay, ma'am.
Siya po.
May Life for Cats dyan. Nakapag-picture ka na sa Life for Cats. So may mga, parang may mga
Para naman.
Nakakainis. Nagganon ako, pero kasama yung ex ko. <laughs>
<laughs> Like that.
one hundred sa akin ah, para sa akin yung isang buo.
Ay, ako din.
Ako na yung one hundred fifty ka na, akin na isa.
Ay!
<laughs> Ayoko, wala ka.
Ano one hundred?
Or two hundred din.
Ano? Hoy, wala man lang akong remembrance din sa Antipolo. Galing akong Q C.
Dalawa ka na lang.
Ay, dalawa ka na lang.
Idalawa mo na lang sa'yo.
Bayaran mo yung two hundred na isa, tapos tig one hundred kami para apat.
one hundred kami.
Dalawa sa'yo.
<laughs> Nakakabisit.
<laughs> Yung pag-ibahin natin.
Dalawa pang mukha niyo. <laughs> Ibigay mo yung isa kay ma'am. Ito po yung ginawa lang sa Antipolo.
Meron dun mga katabi mo sila. <laughs>
<laughs> Hoy, army ako dati. Huwag niyo inalis yung mukha.
Ilagay mo yung script mo dito.
Ay, wow! Si Judea na daw mag-edit para sa'yo.
Mami.
Hindi oh.
<laughs>
Isasend.
Akala niya, dalawang beses kami magpipicture, isa lang pala. <laughs> Masyado mo naman kaming love, dalawa kami.
Pinirahan niyo ako, guys. Kasi ayaw nila bigyan ng copy. Ako daw bumili ng sarili kong copy. Sana pina-xerox ko na lang.
Masyado niya kaming love, oh.
Ito dapat kasi. Alam sabi natin, malaki. Pwede mo patanggal patanggal na lang po namin.
Sabi niya mag-video daw kami habang nagla-live for cats. Eh, nakasulat doon, no taking pictures or videos.
No? Oo. Hoy, take picture tsaka selfie.
Hindi, may nakalagay dun.
Video?
Takot kasi, takot kasing makulong. <laughs>
Sorry. Porket taga dito ako, baka makita nila ako malaki.
Nagugutom na ako.
Tapos ilang minutes na lang karap ko.
Pinaparusahan po kami ni Migo.
Sana, sana hindi ka masaksak ulit. Uy, baka mamaya masaksak ka.
Kaya nga. Dito ice skating.
Wala,
Wala.
Sa M O A tayo next time.
grabe. Wawa.
Kayo naman yung... Ay, malayo din ako sa M O A.
Mas malayo naman kami kung malayo ka.